Guys, panibagong araw na naman dito ngayon sa Minecraft. Yan guys, kung mapapansin nyo, bago na yung ano guys. 'Di ba guys, nung yung part one ay ng part two, hindi pa ganyan yan guys. Ngayon guys, tatapusin na natin. At kung mapapansin nyo, magkaibang magkaiba ito, tsaka dito. So guys, mahirap yan gawin. Kaya tinuloy ko lang ng unti-unti. Yan. Kaya ngayon guys, tatapusin na natin. Dito natin ano. Guys, napakahirap ng pinapagawa. Kung nanonood ka man ngayon, guys, nanonood ka man ngayon, mag-subscribe ka na bago, bago ka mag-request. Yan. Dito, ayan. Yan guys, natapos na, malapit na nating matapos yung isa. So dito, gagawin natin to. Ayan, ayan. Ito. Ayan guys. So guys, babalikan ko na lang kayo kung pagtapos ko na tong gawin. So guys, kanila lalagyan ko po yan ng mga salamin, salamin dyan. Kasi para maliwanag. Para maayos tignan guys. Yan. Lagay natin dito, dito, dito. Dito, dito. Dito, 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 dito. Yan guys, tapos na natin. Yan. So guys, babalikan ko na lang kayo pag tapos ko na to at pag nalagyan ko na ng bubong at mga design dito guys. So guys, bago natin tapusin to, tanggalin po natin tong mga bed dyan. Yan. Tanggalin po natin yan. Kasi po, sa taas po pala, sa taas po pala yung ano, yung bed. Yan. Sa taas po pala yung bed. So, dito muna tayo. Pun- punta natin. Saan kaya yun? Nasaan yun? Guys, di ko makita yung ano natin.
So guys, di ko mahanap yung ano kailangan natin. So, ito ba yun? Kasi guys, di ko kasi alam kung ito ba yun. O hindi. Ito ba yun? Ayan. Tapos, ito guys. Tapos, kailangan natin dito. Ito, ito. Kunin natin ito. Tapos, ito. Dapat kulay white pala. Tapos, ito guys. Ay, hindi. Dapat, ito. Ayan. Yun. Ayan guys. Tapos, lagyan natin ng mga ganito guys. Di ko alam guys kung nasan yun. Pero alam ko nandito lang dito. Nandito dito lang yan. Kailangan kasi natin yun eh. Para gagawin natin timba. Yun. Tama ba guys? Timba. Ito na lang siguro no guys. Di naman siguro sasabog yan. Yan guys. Di naman siguro sasabog yan. So, try natin kung malalagyan niya ng tubig. Ay! Ay, bawal siya malagyan ng tubig. Yun lang.
Bawal siya malagyan ng tubig guys. So, wag na natin ano yan yan guys. So, babalikan ko na lang kayo pag tapos na tong nasa taas. Yan. Yan guys, tig mamaya, tignan nyo guys, tapos na yan. At may bubong na. Babalikan ko na lang kayo guys pag tapos na. Yan guys, tapos na yung pina ginagawa nating bahay. At kung nanonood ka naman, yung nagpagawa na ito, tapos na yung gusto, pinapagawa mo. Yan guys, mag-comment kayo. Mag-comment kayo kung ano pa yung gusto nyong ipagawa. Explore natin yung loob. Tara, let's go. Ito yung bookshelf. Ito yung kusina. Ito yung mga ano, storage. Dito yung C R. Subscribe mo na to kung yung kung nanonood ka. Ito yung kwarto mo. Yan. So may mga idadagdag pa natin dyan para pagandahin to. Ayan. So yung hinihiling mong palasyo, hindi to palasyo, bahay to. Yan. Parang palasyo lang siya. Tingnan natin yung ano, yung likod. Yan. Tapos lalagyan natin ng subscribe dito sa ano. Siyempre mailaw. Dapat. So babalikan ko kayo guys pag natapos ko na yung subscribe. Yan guys, nalagyan na natin ng sub. Kung mapapansin niyo guys yung letter S ko, pangit. Di ko alam ko kasi kung paano gumawa ng letter S sa Minecraft. So ngayon guys, dito lang po natatapos yung video at mag-subscribe na kayo. Uh, patayin lang muna natin to. Natur ko na rin naman pala kayo. Uh, lalagyan muna natin to ng mga ilaw para walang mag-spawn na mga zombie. Tag-aapat na pala. Yan guys. So, dito lang po natatapos yung video. Ayan. Ay, hindi pala ito. At guys, papakita ko lang ito sa inyo. At mag-subscribe na kayo guys. At dito na tayo. Yan guys, dito lang po natatapos yung video. Ngayon lang po. Nagawa na, ay, nagawa na natin yung ano, yung, nagawa na natin yung palasyong pinapaano nila. Yan guys. Thank you sa pagsuporta. Bye-bye!